Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Magaganda ang contacts ng mga Aries sa araw na ito at maging mas malawak ngayon ang iyong mga pananaw patungkol sa iba't ibang issue ng iyong buhay. At sa araw na ito, ang enerhiya ay magtutulak sa iyo na maghanap ka ng mga bagay na komportable sa iyo, yung familiar ka na, at mga bagay na madali mong malaman kung ano ang maaring mangyayari. At sa araw na ito, mas ma-enjoy mo ang iyong mga accomplishments, ang bunga ng iyong mga pagsusumikap, at ngayong araw, mas safe ang iyong pakiramdam. Sa araw na ito rin, merong isang tao na palagi mong matakbuhan para sa mga magagandang payo, at sa araw na ito rin, ang mga taong nakapalibot sa iyo ay lalong nagbibigay ng kalinga at kanilang concern sa iyo. Pinapakita nila ang kanilang suporta. Magaganda ang mga practices sa araw na ito. Magkakaroon ng mga magagandang improvement, lalong-lalo pagdating sa iyong mga plano para sa iyong pamilya at sa iyong pansariling plano rin. Ngayong araw, ang mga Aries ay mas maging practical, lalong-lalo pagdating sa issue ng pera at sa mga nagaganap sa kanilang trabaho o ang mga bagay na gusto nila para sa kanilang hanap buhay. Sa araw na ito, Aries, magaan lang ang enerhiya ng araw at ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng tsansa na magawa ang mga bagay na gusto mong gawin. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 6, 10, 12, 21, 23 at 39.
Mas appreciative naman ang mga Taurus sa araw na ito at mas reasonable kayo. Nakikinig kayo sa kung ano ang mga opinion rin ng ibang tao. At sa araw na ito, mas maging malakas ang iyong effort ngayon sa paghanap ng mga mapagkukunan. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng buwan. Ito ay pumapasok sa iyong sektor, kaya ngayong araw, ikaw rin ay maghahanap ng mga oras at panahon kung saan ma-enjoy mo ang iyong sarili. Makapagmuni-muni ka, makapag-isip ka ng mga original mong mga ideya, lalong-lalo sa paghanap ng karagdagang pera. At sa araw na ito, ikaw rin, Taurus, ay maghahanap ng mga tao na iyong mapagkakatiwalaan, mapagsabihan mo kung ano talaga ang iyong mga nararamdaman. At ngayong araw, merong mga tsansa ngayon na ikaw ay makita mo kung ano ang mga hadlang sa iyong mga plano. Magkakaroon ka ng karagdagang inspirasyon ngayon sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Mas magiging maganda ang iyong mga ideya at mas marami kang matutunan sa araw na ito, kaya exciting ang araw na ito para sa mga Taurus. Ang pag-ibig naman ngayong araw ay positibo, mas maging happy ang iyong puso sa araw na ito dahil mas maraming mga tao ngayon ang makikinig sa iyo at mas maunawaan ka kung saan nanggagaling ang iyong mga gustong gawin sa buhay. At sa araw na ito, ang pera naman ay katamtaman lamang, kaya kailangan pa rin na maging wais sa iyong mga gastos at i-budget ng ayos ang iyong pera, lalong-lalo para sa mga gusto mo rin sa iyong pamilya. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 1, 9, 11, 22, 34 at 40. Ang mga Gemini sa araw na ito ay magkakaroon ng magandang bonding ngayon sa mga malalapit na kaibigan at mas magkaroon rin kayo ng malakas na connection sa iyong komunidad. Ngayong araw, magaganda ang pagtanggap ng mga tao sa iyong mga ideya, lalong-lalo na ang iyong kapartner ngayon. Kung ikaw ay meron ng kinakasama o meron ka ng asawa, ay mas malakas ang kanyang suporta at pag-unawa sa iyo ngayong araw. Ang moon sa araw na ito ay nasa iyong privacy sector, kaya ngayong araw, ang mga Gemini ay medyo pribado sa inyong mga plano. Mahilig rin kayo ngayong magpalakas ng iyong katawan o kaya magkaroon ng extra na oras para ituon sa iyong sarili. Malakas ang demand ng mga Gemini sa araw na ito, kaya maraming mga tao ang gustong kasama ka, gustong makinig o gusto na palagi kang andiyan. At ngayong araw, competitive ang enerhiya ngayon. Merong mga taong nakikipagkompetensya sa iyo o kaya gustong lamangan ka, kaya kailangan mo ring maging wais ngayon sa iyong mga estratehiya. Maganda ang enerhiya ngayon para sa iyo, Gemini, lalong-lalo pagdating sa trabaho. Sa araw na ito, mas maging matalas ang iyong utak at mas madali kang makapag-move forward kahit na marami ang hadlang sa iba mong plano. Ngayong araw, ang suporta ng mga tao na importante sa iyo ang makakatulong sa iyo na mapalakas ang iyong kumpiyansa sa sarili. Ngayong araw, maganda ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Maayos rin ngayon ang daloy ng pananalapi. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 7, 18, 21, 33, 37 at 42. Marami namang bagong layunin sa buhay ang mga Cancer sa araw na ito at mas maging objective kayo ngayong araw. Masusundin mo kung ano ang sinasabi ng iyong utak kaysa sa iyong mga nararamdaman. At sa araw na ito, kahit na medyo matalas ngayon ang iyong mga emosyon, ngayong araw marami kang katanungan, lalong-lalo pagdating sa trabaho, sa serbisyong ibinibigay mo sa ibang tao. At ikaw rin ay gumagawa ng mga adjustment ngayon sa iyong mga estratehiya. Maganda ang araw na ito pagdating sa iyong mga pangmatagalang layunin dahil ngayong araw magaganda ang vision mo para sa iyong sarili at mas maaakit mo ngayon ang mga tamang tao, ang tamang relasyon. Kaya maganda ang araw na ito para sa iyo. Maaari rin na ngayong araw meron kang makuhang tulong at suporta galing sa iyong mga kaibigan at sa mga tao na hindi mo masyadong inaasahan. At ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng extra na oras para alagaan ang iyong pangangatawan at mas maging matapang ka, hindi ka maging takot kahit na marami kang katanungan sa mga bagay na walang kasiguraduhan. Very objective ang iyong utak sa araw na ito at patuloy ka lang sa iyong pakikipaglaban para sa iyong mga pangarap. Maganda ang pag-ibig ngayon para sa iyo, Cancer, lalong-lalo ang mga Cancer na meron ng asawa, mas magiging malakas ngayon ang inyong pagsasama at ang pera sa araw na ito ay katamtaman lang. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 7, 8, 19, 21, 36 at 43.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Mas maging matatag ang mga Leo sa araw na ito kaya ang mga problema ngayong araw ay hindi masyadong mabigat. Sa araw na ito, ang moon ay papasok sa tuktok ng iyong solar chart kaya ngayong araw ang mga Leo ay magbibigay ng karagdagang atensyon pagdating sa kanilang trabaho, sa kanilang mga performance at sa kanilang reputasyon. Magiging mas malawak rin ngayon, Leo, ang iyong mga pananaw. Ngayong araw, maghahanap ka ng mga inspirasyon at sa araw na ito, ikaw ay nakafocus na mag-move forward. Mas maging practical ang utak ng mga Leo ngayong araw. Magkakaroon kayo ng karagdagang tatag ng loob, lalong-lalo sa pagtrabaho ng ayos, sa pagpapalakas ng iyong mga estratehiya sa buhay. At sa araw na ito, meron ring mga oportunidad ngayon na mag-improve ang iyong trabaho. Maaari rin na merong mga Leo ngayong araw na ma-promote o kaya mga Leo na makahanap ngayon ng mga pamamaraan. Mas maging practical kayo kung ano man ang inyong mga problema ngayong araw. At pakiramdam ninyo sa bandang hapon, kayo ay maging mas malaya. Sa araw na ito, Leo, maganda ang daloy ng pag-ibig para sa iyo, kaya kahit na merong ilang tao na maaring nagdadala ng problema sa iyo at sakit ng ulo, ngayong araw meron ring mga tao ngayon na nakasuporta sa iyo at magbibigay sa iyo ng malakas na inspirasyon. Maganda ngayon ang daloy ng pera kasi mas practical kayo ngayong araw. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries.
Ang iyong lucky color ay orange.
At ang lucky numbers mo ay 6, 12, 23, 24, 38, at 43. Maganda ang ikot ng mga bituin para sa iyo ngayong araw, Virgo, dahil ngayong araw masuportahan ka ng ibang tao. Marami kang matututunan ngayon at maaari rin na merong mga tao ngayon na mag-guide ka para sa iyong mga ideya, sa konsepto mo, at sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng mas matibay na koneksyon sa ibang tao. Maraming mga bagong interest ngayong araw, magkakaroon ka rin ng malawak na pag-unawa ngayon at ito ay magbibigay sa iyo ng karagdagang tatag ng loob at kumpiyansa sa iyong mga kakayahan. Ngayong araw, mas intense ang emosyon ng mga Virgo, pero positibo ang dulot nito sa iyo. At sa araw na ito, maaaring maging pabor sa iyo kung anuman ang mga diskusyon ngayong araw. Malakas rin ang enerhiya ng pag-ibig ngayon para sa mga Virgo. Merong isang tao na maaaring magbigay sa iyo ng malakas na inspirasyon, lalong-lalo sa mga single na Virgo. At ngayong araw, positibo rin ang romance energy sa mga Virgo na meron ng asawa o kaya meron ng kapartner sa buhay. Ngayong araw, pabor sa inyo ang negosyo, Virgo. At maganda rin ang focus mo ngayon para sa pagpapalakas ng iyong pera. Maraming mga oportunidad na magbukas sa iyo ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer.
Ang iyong lucky color ay orange.
At ang lucky numbers mo ay 8, 20, 22, 36, 37, at 41. Positibo naman ang ikot ng mga bituin para sa mga Libra ngayong araw dahil masuportahan ka ng enerhiya ng araw ngayon para marisolba ang mga away-away ang connection mo sa ibang tao, lalong-lalo ang mga issue na malalim. Sa araw na ito, ikaw ay maging mas emotional, marami kang iisipin sa araw na ito kaya very active ngayon ang iyong utak. At magiging malakas ang kagustuhan mo na maging payapa lamang ang iyong connection sa isang tao. At sa araw na ito rin, nagkakaroon ka ng kagustuhan na payapa ang iyong tahanan at magkaroon ka ng magandang connection socially. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor, kaya ngayong araw ikaw ay magbibigay ng karagdagang atensyon sa mga malalalim mong emosyon. At pagdating sa bandang hapon, mas maging malaya ka, ma-enjoy mo ang mga aktibidad, mag-move on ka galing sa isang problema at maaari na magkaroon ka ng mga bagong expectation pagdating sa mga relasyon. Ngayong araw, magiging mas maayos ang iyong connection sa iyong pamilya at sa mga tao na malapit sa iyong puso dahil mag-improve ngayon ang iyong interaction sa kanila. At dahil maganda rin ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa iyo, magkakaroon ng karagdagang kalinawan kung anuman ang mga bagay na hindi malinaw sa isang pagsasama. At sa araw na ito, Libra, kailangan ring bantayan ang pera dahil napakabagal pa rin ang pasok nito at ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon ay pabor sa iyo socially at sa mga relasyon, magiging mas maayos ito. Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 9, 13, 28, 31, 33 at 40. Ang moon ngayon, Scorpio, ay pumapasok sa iyong partnership sector. Kaya sa araw na ito, mas maging happy ka sa iyong mga connection sa ibang tao, lalong-lalo na ang iyong mga emosyonal na pangangailangan. Sa araw na ito, ang mga Scorpio ay magiging prangka. At ngayong araw, ikaw rin ay maghahanap ng oras para sa iyong sarili, pareho sa oras na gusto mo na ibahagi sa iyong mga kaibigan at sa iyong komunidad. Sa araw na ito, marami kang madiskubre, lalong-lalo pagdating sa negosyo at sa pera. Mag-improve ang iyong kaalaman sa araw na ito at mag-grow ka bilang tao. Kaya ma-enjoy mo ngayon ang iyong mga kaibigan, ang iyong mga collaboration sa ibang tao. Magiging mas open ang mga komunikasyon sa araw na ito. Kaya maging mas maganda ngayon ang iyong mga interaction sa ibang tao. Malaya mong ipahayag kung ano ang iyong mga plano, ano ang iyong mga gusto sa buhay, at makapag-focus ka rin ngayon sa kaayusan ng iyong lifestyle. Maganda ang araw na ito para sa iyo, makikinig ka rin sa mga pananaw ng ibang tao at marami kang matututunan galing sa kanilang eksperyensya. Ang kabuuang enerhiya ng pag-ibig sa araw na ito ay positibo at ang pera ngayong araw ay kinakailangan pa ring bantayan. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 4, 15, 21, 32, 36 at 40.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Positibo at malakas ang impluwensya ngayon ng araw para sa iyo, Sagittarius. Ngayong araw, merong mga bagong proyekto at ngayong araw, maaari rin na ikaw ay makatulong sa ibang tao. Mas maging creative ang utak mo sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa isyong personal at sa iyong mga trabaho. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng buwan. Pumapasok ito sa iyong work and health sector, kaya ngayong araw rin nakafocus ka sa iyong kalusugan at maghahanap ka ng mga pamamaraan ngayon na mag-grow bilang tao, mag-improve ang iyong timing at ang iyong estratehiya sa iyong mga plano. At sa araw na ito, ikaw rin ay matulungan ng ibang tao ngayon na marisolba ang mga problema. Ngayong araw, magkakaroon ka ng karagdagang motibasyon dahil mas organisado ang mga Sagittarius sa araw na ito. Marami ka ring madiskubre ngayong araw na tulong para mag-improve ang iyong pang-araw-araw na ginagawa at ang iyong kalusugan. At sa araw na ito, maaari na merong mga Sagittarius na swerte ngayong araw at makatanggap ng bonus. Maganda ang araw na ito para lalo pang magsumikap at ang pag-ibig rin sa araw na ito ay positibo para sa iyo, Sagittarius. Magiging mas maayos rin ngayon ang takbo ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 3, 14, 17, 20, 27 at 38. Mas creative naman ang mga Capricorn sa araw na ito at mas romantic ngayong araw. Ipapakita ninyo kung ano ang inyong nararamdaman, mas showy kayo sa inyong mga emosyon at sa araw na ito nagbibigay rin kayo ng karagdagang kalinga kahit na malakas ang pressure ngayon sa trabaho at sa pera. Merong mga pangamba pagdating sa mga bayarin, pero ngayong araw ang mga Capricorn ay nagiging mas understanding at maraming mga tao ang nakasuporta sa iyo ngayong araw. Dahil rin sa malakas na impluwensya ng buwan, ikaw ay maghahanap ng mga exciting na gawain, mga exciting na okasyon at ngayong araw hindi ka takot na sumubok ng mga bagong bagay, bagong eksperyensa at magdaragdag ka ng iyong effort, lalong-lalo sa trabaho at sa kaayusan ng pananalapi. At maaari rin na dahil bukas ang isipan ng mga Capricorn sa araw na ito, magiging malapit sa inyo ang mga oportunidad sa buhay at maaakit ninyo ang mga tamang mapagkukunan at mga tamang tao. Sa araw na ito, Capricorn, positibo ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Maayos rin ngayon ang daloy ng pera kahit na medyo mabagal ang pasok nito, pero kahit papano, unti-unti namang nagiging mas maayos. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 1, 9, 16, 18, 27 at 32. Malakas ang suportang makukuha ng mga Aquarius ngayon galing sa kanilang pamilya at mas maging matatag kayo ngayong araw, Aquarius, dahil malakas ang inyong support system. Sa araw na ito, mas vinavalue ninyo ang kapayapaan ng iyong mga connection sa ibang tao, lalo ang iyong mga malalapit na relasyon. Sa araw na ito rin, ang enerhiya ng buwan ay makatulong sa iyo na komportable ka ngayong araw at ligtas ang iyong mga pakiramdam sa araw na ito. Magbibigay ka rin ng karagdagang oras at panahon para alagaan ang iyong sarili. Ngayong araw, ikaw ay palaban at mapagtagumpayan mo anuman ang mga hadlang sa araw na ito. Ang mga expectation sa iyo ng mga tao sa araw na ito ay kayang-kaya mong abutin dahil maganda ngayon ang iyong work ethic, maganda rin ngayon ang iyong kumpiyansa sa sarili. At sa araw na ito, positibo rin ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Kaya happy ang puso ng mga Aquarius, mararamdaman mo ngayon ang concern ng ibang tao at ang pera rin sa araw na ito ay magiging mas maayos. Ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 4, 8, 9, 16, 26 at 34.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Magkakaroon ng karagdagang tiwala sa sarili ang mga Pisces ngayong araw at mahilig kayong makipag-usap patungkol sa inyong mga problema. Ngayong araw, magaganda ang iyong komunikasyon at sa araw na ito, maganda ang mga pang-akit ng mga Pisces. Maraming mga tao ngayon ang madaling maniwala sa iyong mga sasabihin at sa araw na ito, ang mga Pisces rin ay magiging mas independent, magiging mas creative kayo, malaya ninyong ipahayag kung ano ang inyong mga gusto, ano ang inyong mga plano at magkakatotoo ang mga ito dahil magagawa ninyo ng aksyon ang inyong mga gustong abutin. Sa araw na ito, ang moon ay nakasuporta sa iyo, kaya ngayong araw mas curious ang utak ng mga Pisces, lalong-lalo pagdating sa iyong mga connection sa iyong mga kaibigan, mga kagrupo mo. Maganda ang networking energy sa araw na ito at magagawa mo rin kung ano ang iyong mga gustong gawin sa araw na ito, Pisces. Maayos ngayon ang daloy ng pag-ibig at maayos rin ngayon ang daloy ng pera. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 1, 9, 16, 25, 32 at 40. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.